Pinirmahan ng Pangulong Bongbong Marcos sa Republic Act number one two two three two na nagpo-postpone po ng December twenty twenty-five Barangay and Sangguniang Kabataan Elections at inilipat ito sa unang Lunes ng November twenty twenty-six. Sa ilalim po na nasabing batas, regular na isasagawa ang B S K D, B S K E kada apat na taon. Yon. So every four years na pala ha. Nakasaad din po na ang termino ng panunungkulan ng lahat ng halal na opisyal ng barangay at ng S K apat na taon at walang halal na opisyal ng barangay ang dapat maglingkod ng higit sa tatlong magkakasunod na termino sa parehong posisyon. Ayon, three consecutive terms lang pala ha. Maliban dito, wala rin pong elektibong S K officials ang magsisilbing higit sa isang termino sa parehong posisyon. Ayon, kapag S K naman, one term lang. Habang ang voluntaryong pagbibitiw sa tungkulin ay hindi naman nakakaabala sa buong termino ng serbisyo ng elektibong opisyal. Ang termino po ng panunungkulan ng mga halal na opisyal ng barangay at mga miyembro ng S K ay magsisimula sa unang araw ng Disyembre, December one, pagkatapos ng kanilang halalan. Samantala, nakasaad din na mananatili sa pwesto ang mga barangay at S K official hanggang sa mahalal ang kwalipikadong papalit sa kanila o masuspende. Ayun, so wala munang kampanyahan, no?
Mm.
Ayun, marami nag-aabang nito eh. Pirmado na po ng Pangulong Bongbong ha. Postponed ang eleksyon ng S K this year. Mukhang ang focus nila ngayon, Nelson, doon sa no, B, B A, ano, B A R M M, Parliamentary Elections.
Oo, sa B A R M, oo.